Ilang buwan nga po ang nakalipas, eto na yung palusot, palusot kong mais mga kanayon. <laughs> Hindi man ho siya masyadong maganda, malaki, pero pwede na din hong panlaga. Bubunutin ko na para pag naglinis po ako dito, hindi makatusok yung kanyang puno. Tsaka pag nag-cutter ako, walang makaabala. Eto nga po yung tinawag kong palusot na mais. Palusot, dahil ito po ang gitnang to, hindi ko tinatamnan. Dito nga po kasi dumadaan yung mga sasakyan pag nagdi-deliver po sila ng mga fertilizer sa loob. Baka masagasaan. <laughs> Ito po. Nakalusot naman. Mayroon na nga po tayong panlaga. Abang nagmo-movie marathon kami mamaya.
No, don't play with avocado.
Isinama ko itong mga anak ko para ma-experience naman po nila kung paano po yung ganito pakiramdam yung ginagawa natin sa bukid noon, yung pag-harvest po ng mais. Ay, tingnan mo yung isa. <laughs> Salip. Sabi ko mag-harvest ka ng mais, hindi ka maglahon ng putik. Ang ganda po. Pang matamis to kasi bagong pitas. Ganito ang gawin nyo anak ha. You pull, hilahin mo dito, then ilagay nyo sa basket. Don't remove the skin. Huwag nyo idikit to sa balat nyo because this one is itchy. Just hold and then.
But but you remove the skin.
I, because I need to show them. Magbubunot pa ako dito ng iba. Lahat ho kukunin ko na kasi itong mga darating na araw ko na yun. Aalis ho kami.
The backhoe's coming.
Pag hindi ko lahat to nakuha, pagbalik, bagulang na to. <laughs> Nakakatuwa ho mga kanayon. Yung palusot ko mais noon, eto, nakalusot na sila. O kunin mo lahat anak. Sabi ko help si ate. Okay, eto pa. Yan lang muna yung maliliit. Saka ko na ho kukunin. So susubukan ko ulit magtanim sa mga susunod na araw. Pailan nilang puno lang po. <laughs> Kahit pa paano, makabawas sa gastusin. Katulad niya, meron na tayo.
Tatay said don't remove the hair.
Yeah, katulad niya may panglagay na. Ito pa ho yung mga susunod kong tanim, mga ilang puno din. Pero ito naman yung white corn. Mas, ay yellow corn. Mas malalaki po yung bunga niyan. Wow! Oh.
Oh, it's my tummy.
Eto, may panlaga na po tayo. Ay, may panla panlaga na po tayo.
My tummy hurts, Tatay.
Eto na po yung ating <laughs> laga mais. Wala po si baby ayun, tulog. Napagod kanina sa likod. Eto na po ang magiging hapunan namin. Oh, oh pati to. Ang ganda, walang bungi. Ang so ito, ito itong mas mura.
Hmm? Ano ba? Ang tamis ng kanyang lasa. At saka malagkit yung kanyang pagiging mais, yung laman niya. Hmm. Like it. Sarap, no?
Gisingin niyo na si Avery.
Saka lambot pa. Sabi! Gising na, kain tayo ng mais!
Avery!
<laughs> No.
The corn is ready.
Hindi kinaya yung pagod.
Paano? Takbo ng takbo sa school yun.